Itong offer ko, Nay, hindi lang papasalamin, kundi papangipin kita.
Opo.
Okay sa'yo?
<laughs> Thank you po.
Oh, sir, pati ikaw, papustiso ko. Okay sa'yo?
<laughs>
Mahal na mahal niyo po si tatay.
Opo.
Bakit eh, napamahal na kayo sa kanya?
Ano po kasi siya, yung mabait, maalaga siya eh.
Sobrang mapagmahal yan.
Pagising niya sa umaga, may natatanggap na akong message. Good morning, kumain ka na ba?
Wow. Ayun.
Huwag lang siya magbago sa akin. <laughs>
Oh,
Maraming salamat at uh, nahanap kita.
Wow.
Hanggang sa wakas na ito, I love you.
Love you.
ay, ang galing naman. Regaluhan ko kayo, Nay, ng Valentine's fourteen. fourteen thousand.
Wow.
fourteen po yan. Valentine's Day, February fourteen. Para may pan-date kayo ngayon.
Salamat po, Idol. Maraming maraming salamat po.
Pag natapos na po yung sa mata ninyo, dediretso naman tayo ngayon sa dentist para magkaroon kayo ng pustiso pareho, ha?
Opo.
And then, pero itong Valentine's, Nay, i-arrange namin kayo. Sunduin namin kayo para ipap- magde-date kayong dalawa, makeover muna, <laughs> bilang kayo ng magandang damit, tapos si nanay, pakulay natin buhok, pakulot natin. Okay ba sa inyo, Nay? Para magandang date. Okay, Nay?
Opo.
Happy Valentine's, mahal.
Happy Valentine's too.
I love you.
Our love is once in a lifetime.
Wala na nakikita.
May aninag.
Aninag na lang po. Talagang covered na siya. So, ang ano talaga niyan is for surgery na. Huwag kayo mag-alala, ipapaschedule na po natin kaagad yan.
Huwag kang umiyak, mother. Naaninag mo to, yung daliri ko? Naaninag mo to? Eto, may ilaw wala?
Meron.
Kailangan natin itong i-evacuate itong ano. Kaya sa dahil sa pagsuka niya, yung dugo eh.
Hindi kumalat yung dugo. Sa pagsusuka niya, Dok? Tuloy lang yung ano, painumin lang siya ng tranexamic acid. Hindi nga natin makita sa sobrang kapal. So hopefully, kung luminaw to, maring luminaw na yung paningin niya. Pero kung may problema sa loob, hindi, yun ang problema. Ah, lumilinaw naman na. Umangat naman na eh, kumunti na lang. Yung pamamaga, kumunti naman na. Mas lumiliwanag ngayon. Pero mayroon pa rin. Tuloy-tuloy lang. May improvement sa kumpara nung last week. Pagka mawala na po itong pang ano niya po, pamamaga, lilinaw na siya.
Ayan, nakakaaninag ang kaliwa ko. Opo.
Kaliwa po ito, mayroon ka nakikita ngayon?
Meron po.
Ah, okay.
Kaya lang blurred.
Opo, kasi po maga pa po, no? At least po mabilis po yung ano niya, recovery.
Magandang araw po sa inyo, Doc. Regarding po sa uh, operation po ni Nanay Ligaya sa kanyang mga mata, kamusta naman po?
Mais naman. Yung sa kaliwa, kasi yun ang pangalawa nating inopera, sa awa ng Diyos, mais naman yun. Yun ang mahirap, pero iraos natin po, nanay. Yung sa kanan na lang po, <clears throat> dahil nagkaroon kayo ng mga nangyari nung after ng operasyon, luminaw naman sana nung una, so lang nagkaroon ng detachment sa retina, yun ang isang dahilan bakit lumabo ang paningin niyo uli. So ngayon po, desisyon na ba na hindi na galawin yung kanan? Ang kaliwa na lang. Kasi kung gagalawin naman yung kanan na nag-detach yung retina after na, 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 na operahan, pwede naman po natin ilaban. Pero kung na ano na kayo, kung sa palagay niyo na po na medyo nahirapan na kayo sa pagpunta rito, sa, sa mga proseso pang gagawin, nasa inyo na po desisyon yon. Meron naman po tayong doktor na pwede nating lapitan na mag, mag-opera sa inyo noon. Pero po, yun, kailangan po ng ano yon, ng commitment na kailangan bumalik ka talaga. Pero kung nahirapan ka na, para sa iyo po, okay na po yung malinaw na po yung isang mata. Salamat na lang po tayo sa Diyos po na gano'n. Okay na po sa inyo yon.
Opo. Okay na yung kaliwa, na nakakakita na. Tsaka medyo malayo na rin yung na- nararating ng tingin ko. Tsaka nakakabasa na ako. Yun ang importante sa akin na maka, para medyo makatulong-tulong din naman sa ano sa bahay. <laughs> Naaawa rin kasi ako sa mister ko eh. Ingatan ko na lang yung ano.
Yung sa kanan po, Nanay, ano pong desisyon?
Na, tama na. Okay na yung ano. Importante na wala yung katarata. <laughs>
Hindi niyo na papagalaw ba? Ano?
Hindi na. Hindi na. Maraming salamat, Doc.
Sa, sa akin po, wala na naman. Una sa lahat sa taas, sa kanila po. Sila po yung dahilan bakit napunta kayo sa akin. So, anytime po. Yung gamot natin po, paalala ko sa inyo, ang pagpatak ng gamot, isang buwan. So ngayon po, walong araw pa lang tayo, pitong araw pa lang tayo simula ng opera ka. So magpapatak ka at least hanggang August thirty-one. Isang buwan yon kasi one time nag-opera. Tapos, ngayon po, kada dalawang oras ang patak natin ngayon. Baguhin na natin, simula bukas, kada apat na or kada apat na oras na lang. Mas maging madalang na po siya. Okay?
Tapos yung tatlo yung gamot, may gamot ang ibibigay ang eye center po. Hopefully po, yun yung tatlong gamot niyo po, dalawang linggo yon, maubos. After ng dalawang linggo, more or less, yung ibibigay naman na gamot ng eye center, yun po yung pangtuloy po doon sa magiging hopefully isang buwan. Bibigyan ka ng instruction kung paano ipatak yon.
Maraming, maraming, maraming salamat, Dok.
<laughs> Wala nga naman po.
And syempre po, Doc, on behalf of Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong kay Nanay.
Sige.
Magandang araw po sa inyo, Tatay Frank and Nanay Ligaya. So, natapos na po yung operation ni Nanay sa kanyang mata at nakapagpustiso na lang. Ang ganda po ng mga ngipin nyo ngayon. So, kamusta naman po si Nanay ngayon?
Okey naman.
Nakakakita na po kayo.
Nakakakita.
Pero kumbaga po, malaki po yung improvement po ng inyong mata.
Oo, me oo naman.
Masaya po ba kayo?
<chuckles> Oo, sobrang saya. <laughs>
Kayo naman po, Tatay, ano po yung pakiramdam nyo na si Nanay Ligaya ay nakakakita na po ngayon?
Masayang masaya ako kasi tuwang-tuwa siya eh.
Nakita niyo na ikagapuhan ni Tatay.
Oo, oo naman.
So, syempre po, hindi naman po nagtatapos dito yung handog po ni Idol Raffy dahil gaya nga ng pinangako niya, ngayong natapos na natin yung inyong mga mata at yung inyong mga pustiso, ay bibigyan niya po kayo ng pangkabuhayan. So, ano pong masasabi niyo doon, Tay?
Uh, masaya po kami na sa mga tulong at uh, napagdesisyonan po namin na bigasan na lang po para dito na lang kami.
Kasi ang original plan po natin ay karinderya po kayo.
Opo, kasi pagkarinderya, aalis pa kami rito eh. May mga bata kami na inaalagaan.
Inaantay, eh.
Ayun po. So, wag po kayo mag-alala dahil si Sir Raffy naman po ay paniguradong ibibigay yun sa inyo kasi para din naman po sa welfare po ninyong dalawa. At ayun, uh, ire-ready na lang po natin yung mga gagamitin po ninyo para sa inyong magiging bigasan at para makapag-umpisa na rin kayong dalawa.
Opo, salamat po.
Opo. Salamat, maraming salamat po Sir Raffy na natupad na rin yung pangarap ko na makatulong sa pamilya namin at meron kaming konting pagkakakitaan. Maraming maraming salamat po, Idol. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Thank God.
Thank you po, Idol.
Tatay Francisco and Nanay Ligaya, ito na po yung pinangako po ni Idol Raffy sa inyo na bigasan business. So, dinagdagan na rin po natin yan ng mga itlog, mantika, mga asukal para po pandagdag benta nyo. So, ano pong masasabi niyo, Tatay?
Masayang masaya po kami. Maraming salamat po.
Sir Raffy, andito na po yung kabuhayan na pinangako niyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Nai- <laughs> Naiiyak ako. Malaking tulong dito sa amin na kabuhayan na ito. Papasalamat din po ako kay Madam Congresswoman Jocelyn Tulfo, sa mga anak niyo na ba pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.
Sir Idol, nagpapasalamat po kami sa lahat ng tulong na binigay niyo sa amin, simula't simula pa. At hanggang ngayon, itong kabuhayan na bigasan, malaking tulong ito para sa amin. Maraming salamat po. Ganon din sa iyong mga mahal sa buhay at sa buong staff niyo po. God bless po.
Muli, Sir Idol, nagpapasalamat po kami. Natupad din yung pangarap ko na makakita, magkaroon ng pustiso at pangatlo pong kabuhayan. Maraming maraming salamat po. Wala po ako, kami pagsidla ng katuwaan sa oras na ito kasi andito na sa, sa bahay ang mga ibinigay niyong tulong na bigas. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, Idol.
Maraming salamat, Idol!